Bulaga. <laughs> Good morning, guys. Good morning mga kaba kayo ha. Ano, busy ba kayo? Busy rin ba kayo na katulad ko? O ayan, magkape, magkape tayo. At ito yung pandesal. At syempre, ito yung paborito kong kape. Hindi makita, eh, maitim. Yan yung black coffee. Ang paborito ko yan. Ano mga kaba? Busy rin ba kayo na katulad ko? O, tinan mo yung itsura ni Lola, oh. Kagaling ko lang po dun sa ano, palengke. Namili po tayo ng ano, ng mga babaunin. At hindi po ako nakapag-vlog doon kasi, ah, syempre, antok ka pa. Tapos, ang hirap po maghawak ng camera. Namimili ka ng mga bibilin mo, tapos hawak ka ng camera. Hindi ko talaga kaya. May vertigo po talaga ako. Kaya naisipan ko na lang po habang nag-aalmusal ay i-vlog ko ano yung mga ginawa ko. Ayan, magkape na lang po muna tayo guys. At uh, mamaya-maya po ng kaunti, magpapahinga muna ako ng kaunti at yung mga obligasyon ko po ay gagawin ko muna. Magbababayad po muna ako ng mga utang ko bago po ako linisan yung mga pinamili ko ron. Tapos, ano pa, kasi di ba mga ba, aalis tayo, pupunta po kami ng Tanay ng aking mga kaba. Abangan nyo po ang aking susunod na vlog. At hindi po muna kami sumba, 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 sumba na hindi po kami pumapayat. Ayan, tinan po yung mga itsura namin. Ayan o, oh, galing po, kararating ko lang po galing palengke guys. Kaya magkape tayo. Katulad nga po ng sinabi ko kanina, hindi po ako doon nakapag-vlog. Ipapakita ko na lang po sa inyo kung ano po yung mga pinamili ko. Yun lang. At tara po guys, mag-live tayo. Mag-live ako. Kain tayong pandesal. Para naman meron akong record na nag-aalmusal ako nito. Hmm? Nakaka-stress pong mamalengke, no? Ano mga kaba, busy rin ba kayo nakatulad ko? Ayan na, magluto na tayo. <laughs> Ayun, mga busy na kayo dyan. Oh, ito babaunin ko, galunggong. Ala kayo dyan.
Papaksiw lang yata eh.
Oo, oh, ako sa'yo, Lani girl, ba't naman yan ang ulam baon mo? Oh, ito na yung mani nyo. Nag-request nyo, oh. Request nila isang sakong mani daw. Yung iba po niya, dadalhin namin pa uwi. Ito naman, pinabili ni sir. Yan, mga pinabili ni sir. Ito, ito dadalhin namin pa uwi yung iba. Kala mo, dadalhin kong babaunin yan. Oh, ito yung babaunin ko sa ano, sa Tanay. Ayan, oh. Ay, ako, kapagod talaga. Mga ba, magluto na kayo dyan at magluluto rin ako dito. Pero itong baon ko, galunggong. Pag nandun yung mga yan, hmm, ito ang baon ko, paksiw. Yan. Hmm, ba, paksiw lang baon ko. To ease my worried mind and forever be important to me, my miracle find. Bulaga. <laughs> I've traveled so far.
Just where you are, just me and you, and now and forevermore. As the years go by, to see that I can I count on you? Count on you to be there. No questions in the air. Ang haba naman nito. No asking why or where. Ano ba ito? Kahoy na ata. Ano ba yan? Ano ba kung manong na yan? Binigyan ako ng ganari. Ang mahal-mahal na nga. No looking back. Count on. Yan guys, lagayin muna natin. And kamuting kahoy. No asking why or where. Lagayin muna natin ito guys. Ayan. Lagayin natin mabuti. Three, four, five. Maraming dalang pagkain. Baka hindi nila pansinin itong kamote. Paano ba? Makita niyo ba? Ha? Hugasan ko po yung kamote. Ayan, hugasan ko. Aray ko! To is my life, life and forever be important to me. My miracle, my... Pupunta po kami ng, hindi ko alam kung kabundukan ba yun o kapatakan. Kaya, ito po ang baon natin. Dapat nga po may saging na hilaw pa to. Eh, wala. Kinapos na po si Lola. And now, and forevermore. Lalagain ko lang to. Para hindi masyadong stress. As the years go by, to see that I can I count on you. And now, and forevermore. Parang ang dami, bawasan ko pa kaya? As the years go by. Kasi ano eh, almusal, tanghalian. As the years go by, mm-hmm, the night, can I count on you? Count on you to be there. Hugasan po natin ang kamote. Tama na. Ah, kulo na. Maglaga naman po tayo ng kamote. Mga pagkain bundok po ito. Siyempre, nandito ito. Ayan, guys. Mm. Sus. Mm. Ay, ano ba yun? Wala. Teka lang.
Ayan, hiwain muna natin to. Ay, sulas. <laughs> Ay, di ba sinasama nila to? Ay. Count on you to be there. Ko. No questions in the air. No asking why. Oh, alam ko kung sinasama nila yung ganito malambot. Alam ko ba? No looking back. Count on you and every time. Hinaan natin yung apoy. Magluluto ko dito yung kamuting kahoy. Ayan guys. Yung kamuting kahoy at saka yung kamote. Ayan. Ayan. At habang nagluluto ako, ay ginagayat ko naman po ito guys. Yung baon ko. Ito guys yung baon ko. Baon namin ni Manoy. Ayan. Hanggang tanghalian na po ito. Ang baon po namin hanggang tanghalian na. Halatang halata si Lola, walang tulog. Oh. Dami ko pong ginawa kanina kasi. Ay, alam ko na ano na. Okay. Parang luto na siya. Tapos ito, ah, nilaga ko mabuti. Parang natitigasan ako. Oh. Parang ang tigas-tigas niya. Hindi maganda yung pagkapili ng kamuting kahoy, eh. Hmm. Parang luto na siya. Ayan, oh. Parang luto na. Hmm. Kaya siguro mga ten thirty ng, ng gabi. Dito pa ako. Ewan yung mga ba. Busy-busy rin sila. Ay, naku. Tapos lagay ko to. Basta gusto ko may dahon. Ayan siya, guys. Guys, init. Mainit. Lagay natin siya dito. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. And forever. Tapos na ang isa. Ayan guys. And forever be important to me. My miracle find. Yara! Ang tagal maluto nung ano, oh, kamuting kahoy. Pinakalaga-laga ako kasi natitigas, matigas. Ano ba yun? Oh?
Ayan na. Hindi siya mabuti kasi uh, kasi parang napili ko po yung makahoy. Kaya ano, ba yun? <laughs> Medyo tatamisan po natin. Para natin guys, oh. Ayan siya, oh. Lapot. Lapot na. Alam niyo guys, parang eleven o'clock na ng gabi. Hmm? Ba yun? Sarap. Matamis. Guys, nagigisa pa lang ako, hindi makita. Napakita ko na lang, lagyan natin ng sabon. Wala, sakit tumama sa pisngi ko. Ayan. Hirap naman. Kaya hindi ako nagbibideo ganito. Hirapan ako. Tapos lagay ko na po ito. Ayan. Ayan, ganyan ako. Sama ko na rin ito. Guys, ibaba ko muna yung camera ko. Uh, <laughs> nahihirapan ako. Nawawalan ako ng balance. Ayan, guys. Ayan. Takpan ko muna. Ayan guys, di ko na nakita ng pag-isa. Nahihirapan ako mag-video. Ayan o. Ayan na ang aking pangatlong baon, mga ba. Ha? eleven thirty na ata ng gabi. Guys, alas onse na ng gabi. eleven ten na ng gabi. Nandito pa ako sa kusina. Ayan o. Ayun. Pwede sa S M na lang ako mamasyal. Doon ako mag-relax. Hmm. Tumutulog pa ko dito sa sa Misaka. Bukas pa naman yung bintana namin. Ayan, tama na. Pang ilang baon ko na to? Isa, dalawa, tatlo, pang-apat na baon. Ah, mga ba? eleven thirty na, nandito pa ako. Bye. One, two, three, pang lima. Pang limang baon ni Lola. Ayan, kumukulo na, oh. Ang mga baon ni Lola. Yan. eleven thirty na po ng gabi. Wala pa akong sinaing. Ayan, nandito na sa kawali. Lalagay ko na lang mamaya sa Tupperware. Yung manok ang hindi naluto. Tama na yan. Ito na lang ulam ko. Bawal naman ang karne. Dito po yung kanin. Sasaing pa lang ako. Magka twelve o'clock na ng gabi.